Okay. Andito na yung ano, yung order na halo-halo ni Uncle Art. Ayan, mag-start na. Mag-start na tayo maglagay. Ang dami yan. Oh, may leche flan siya, oh. Leche flan talaga. Ang 20 pesos at 10 pesos ay parehas lang ang ano, ang tawag doon, ang toppings niya, pero mas marami lang kaunti yung 20 pesos. Bali, apat na tao ang order nito, sabay-sabay. Maganda pag may naghalo-halo sabay-sabaw para mas mabilis ang pag ano, hindi yung tigi-isa na gano'n. Pagkatapos itong ano, itong leche niya, ang ilagay na natin is
Pamel.
caramel.
Wala.
Kumel.
Oh, ito na.
Kumel. Yung slipper ko. Kawanan, dati nan.
Oh, caramel <clears throat> ang pangalawang toppings na to. Oh. Kailangan mabilis ang paggalaw kasi malulusaw yung ano, yung ice. Kasi paramihan, pag dalawa lang pwede, pero pag ganitong paramihan, kailangan mabilis ang galaw. So sobrang init, yung ice, hindi niya kinaya. Ayun, sayang. Mayaman na yun, mayaman si ano, Uncle Art ng caramel. And then, ito, ube. And then, sprinkle niya, oh, di ba? Para magmukhang mamahalin yung ano, yung 20 pesos at saka 10 pesos. So, titingnan natin ang finished product. Ito yung finished product na, ito ng gatas. Oh. Tingnan natin yung finished product, yung ano, yung 20 pesos. Oh, tingnan mo yung gatas, oh. <clears throat> Na ano ako, no? Eksakto yung gatas, walang ano, walang measurement kasi nagbibilang ako, no? Kaya ganun. Ito yung product, yung ano, ito yung finished product, yung 20 pesos. This is 20 pesos. So, papackage po natin yung 20. Ito yung packaging yung 20. Kasi take out ito. Saan ito dadalhin? Dito sa may San Francisco, California, Hawaii, USA. Ay, sorry. Ay, ala! Ay, wag mo i-cut yun. <laughs> Magdagdag tayo ng ano, ng caramel niya, sayang. Oh, kasi sige, nakakaano ka. <laughs> Ah, ito yung 20 pesos. Ito yung packaging yung 20 pesos. Kasi yung may order nito, nakabike siya, kaya kailangan secured po natin yung pag ano.
Tapos ang susunod, yung apat ano? Apat ba yung order? Oh, ganito ang pagpakis. Oh, ayan, this is
This is 20 pesos.
20, 20, 20 yung isa doon. Tapos yung ano, yung isa, dalawa. Ito yung sa'yo.
Colored.
Kasi,
Duwa ngay caramel yung kabil ko kuma.
oo, dalawang caramel daw. Additional caramel. Sige, ano mo na lang kasi magdagdag ako ng ano, naubusan ng caramel, kukuha ko.
Kamel.
I-ano mo lang muna.
Ano chocolate?
Huwag mong batiin. Huwag mong batiin.
No, no.
Ano mo muna? Kukuha ko ng caramel.
Sige, bayo mo yung chocolate.
Uy!
Ako naubusan ng caramel.
Ako ko yan.
Kukuha lang ako. Dali lang. Isa, isa lang yung ma-expect na na.
Naimas. Naimas.
One, Uncle.
Ito, yung dumbbell. Eh, <laughs> parang.
Ay, kasama mo siya? Oh, may kasama pala siya. Kaya naghihintay. Sige, ano natin to.
Tayo, ay, ang kalat.
Mamaya. Ah, ito yung finished product, yung ano, yung 10 pesos.
10 pesos.
O, di ba? Pati gatas overload, oh. O, saan ka pa?
Para punta dito.
Okay. At ito naman yung dalawang take out. Oh, additional yung isa na.
Yes, Uncle.
Dito, dito, dito.
Mm.
Okay. O, dagdagan ko pa ng isa na.
Hindi ka na kailan yung bakbay.
Thank you.
Ay, ay, dami ah. O, hindi mo, tatanggalin mo muna yan bago nyo kunin. O, ito.
Tanggalin mo na.
Pag mata. Ah, ito, take out din itong dalawa na to.
Yes. Out.
Ilang minute na yan?
Kampay.
Kuan, Uncle.
Ang akin.
Baba.
Kung makita nung manong minute.
Baba.
Ay, 5:32 minutes.
5:30, abutin mo ng 6. Pag nasabot mo ng 6, close mo na na.
Mm.
Ha?
One, Uncle.
Abutin mo ng 6. O, mag-package tayo.
Nahulog.
Ito yung package yung dalawa. Dalawang 10 pesos. Lahat ang order, puro ano lahat ito. Puro take out. Bakit kaya?
Kasi, kinakain nila siguro.
Bakit kaya puro take out? Kasi gusto nilang i-feel kaya doon sa bahay nila kainin. Okay, wala pang 10 minutes.